Sa mga mahilig sa scooter, heto na ang aming pambansang review para sa F K M Fyro one seven five, isang scooter na magbibigay buhay sa pangarap mong motor na may speed at comfortability. Handa ka na bang sumakay? So sabay-sabay natin tuklasin ang mga detalye tungkol dito mula sa makina hanggang sa performance. Pero kung bago ka pa lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng isang subscribe dyan at samahan mo na rin ang pag-hit ng bell icon para lagi kang updated sa mga motorcycle reviews natin. Pag-usapan natin ang engine ng F K M Fyro one seven five. Ang puso ng F K M Fyro one seven five ay ang kanyang engine. Ito ay pinapatakbo ng isang one hundred seventy-five c c fuel-injected single-cylinder engine. So alam mo na, yung makina ay talagang pangmalupitan. Ang makina na ito ay mayroong four strokes at four valves na nagbibigay daan para sa magandang balanse ng power at fuel efficiency. Ito ay isang maaasahang riding buddy. Sa sobrang bilis at tahimik niyang manakbo, siguradong hindi ka rin mapapahiya sa unit na ito. Ito ay may maximum horsepower na eight point three kilowatts at eight thousand R P M at may maximum torque na eleven newton meter at six thousand R P M. Ito ay may automatic clutch system at C V T belt na transmission type. Kung mahilig ka naman sa mga high-tech, tiyak na magugustuhan mo ang F K M Fyro one seven five. Mayroon itong advanced digital instrument panel na nagpapakita ng lahat ng mahalagang impormasyon na kailangan mo habang nasa kalsada ka. Pwede mo nang malaman ang bilis mo, oras, temperature at iba pa habang nasa comfort ka ng iyong scooter. Pagdating naman sa chassis, ito ay may hydraulic spring type na front and rear suspension, may front tire na one hundred eighty by fourteen, may rear tire na one hundred twenty by seventy by fourteen, at parehong naka-disc type ang harap at likod na brake. Ito ay may seat height na seventy-eight centimeters, may ground clearance na one hundred fifty centimeters, at may curb weight na one hundred twenty-four kilograms. Ang fuel capacity nga pala nito ay eight point two liters. Kung performance naman ang pag-uusapan, napakahusay ng Fecon Fyro one six five sa mga normal na biyahe sa kalsada. Mayroon itong responsive at, ah, stable na suspension na nagbibigay sa iyo ng komportableng biyahe kahit saan ka magpunta. So malaki rin ang gulong nito kaya't hindi ka mag-aalala na malubak sa daan. Pagdating naman sa speed, tiyak na kaya mo makipagsabayan sa mga mabibilis na sasakyan sa kalsada. Plus mayroon itong malambot at comfortable na, puo, na upuan para sa dagdag na comfortability, kaya't iwas ngalay at pagod kahit sa malalayong biyahe. Kung concern mo ang dependability, ang Fecon ay kilala na rin sa quality at dependability. Ang Fyro one seven five ay isa sa mga motor na siguradong maaasahan mo. Mayroon itong malakas na brakes para sa safety at efficient, uh, braking, gawa sa strong materials na hindi basta-basta nasisira. Pagdating naman sa mga parts, alam mo ang mga parts at services ay madaling mahanap.
Ngayon, ito na ang pinakaabangan ng lahat, ang presyo. Ang F K M Fyro one seven five ay nagkakahalaga ng eighty-nine thousand. So napakamura para sa isang sporty scooter pero may katumbas na magandang mga features at quality. Kaya sulit naman talaga ang pera mo dito. So sa pangkalahatan, ang F K M Fyro one seven five ay isang scooter na puno ng character at quality mula sa kanyang matikas na makina hanggang sa high-tech na mga feature. Siguradong magiging kaibigan mo ito sa kalsada. So hanggang dito na lang. Thank you guys for watching and see you on the next vlog.